So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, ang tagal-tagal <laughs> natin walang upload. Ayan, ngayon guys, update tayo dito sa may garden. Ayan, nag-graft kami ni Mama. O ngayon si Mama na nakikita nyo nag-graft. Ayan guys, oh. Kasi guys, naging busy tayo nitong isang buwan pa tayo walang upload ba?
Hmm,
Mga isang buwan, no? May ano na, kulang-kulang isang buwan na. Kasi guys, sobrang busy namin sa ano, dito sa bukid kasi uh, panay tayo deliver. Tapos nung nakaraang mga linggo, galing kami ng Bicol. Nag ano kami doon guys, nag-graft kami doon sa kaibigan ni Mama. Kaya medyo na busy talaga. Hindi ako nakapag mga upload, ayan. Kasi guys, dito marami na nawala dito sa mga ano natin, sa mga bougainvillea natin. Ayan guys, tulad nito. Ayan. Nakapa-reserve na to guys. May meron na may-ari nito. Ayan oh. Yung Sakura Belica natin dito. Ayan. Ang kapal-kapal niya na ngayon. Hindi na namin siya tiniliman guys para ano, ah, mas kumapal-kapal pa. Ayan oh. Lumago-lago. Ayan, para mas maganda siya lalong tingnan. Ayan. Tapos isa pa dito. Ito guys, nakaano na rin to. Ayan oh. Ayan ma'am, kung nanonood kayo ma'am, ang dami na palabas sa bulaklak nito. Ayan oh. Tapos ang lago niya na rin. Kasi nung nakita to ni ma'am, wala pa siya ganong dahon. Kasi nga ah, nabunot to. So ngayon, naka-recover na siya. Ang dami ng palabas na bulaklak. Ayan oh, maliliit pa lang. Ito pa, ayan, dami. Punong-puno to ng bulaklak guys. Ayan. Sana nanonood si ma'am para makita niya. Ayan oh. Iisa lang pala yung may-ari nito guys. Pati yung Sakura Belica natin dun sa kabila. Ayan. Wait, paano ba may patungan? Ito. Ayan na siya. Saan ma? Ah, ah, sige, papakita ko din yun. So ayan na. Ang dami niya ng palabas ng mga bulaklak. Saktong-sakto to sa June. Kasi ah, June kasi ang plano namin i-deliver to. Ayan oh. Ah, naka-fully bloom na to by June. Mas ang ganda kasi yung dahon niya ngayon. Mga bagong dahon. Kaya dilaw na dilaw. Dilaw na dilaw siya kasi bago yung mga dahon niya.
Ito pa. Meron pa dito yung sinasabi si mama guys na isa. Ito kasama din to. Ilang piraso sila malalaki ma? Tatlo? Apat?
Tatlong malaki.
Tatlong malaki. So ito pa yung isa guys. Itong isa, nung nagustuhan to ni ma'am, wala pa tong graft. Tapos sabi niya sa amin, uh, i-graft namin siya. Kasama na to sa naka-reserve ngayon. Ayan, medyo makalat lang yung ilalim kasi nga uh, nag-graft kami, hindi pa siya nalilinisan. Pero ito na, ayan, may mga graft na to guys. Ayan. Ayan. Anong variety nilagay mo dito? Sakura din?
Mm.
Sakura. Ayan, ang dami nito. Ang kapal nito pagka ano, nagbulaklak na nabuhay na. Ayan. Kasi yung puno niya, laki. Ito tayo sa malayo. Ayan guys, ito palang kawa nito, yung pinakamalaki namin. Siguro may limang tao magbubuhat. Lima, apat. Sa apat hirap pa yun, kaya dapat mga lima.
Yung apat, G B.
Lima.
Kulang ah.
Mga lima. Hindi ah, kung di tao dito sa atin, mga lima lang. Kung tao sa ibang lugar kasi guys, yung ganitong kawa kasi namin, nung na-try kasi namin to, na-deliver to, di ba, sa Bulacan ba yon? Ito guys, oh, yung nabunot na to, yung sinasabi ko nabunot. Ah, ah, walong tao nagbuhat niya. <laughs> Yan, ganyan kalaki, walong tao. Yung kawa din niya kasi laki din nun. Ayan, oh, walong tao yung nagbuhat niyan. Pero nung dito sa may bukid, ang nag... ilan lang kami nagbuhat nito? Apat lang kami.
May, may, may paano kami?
Ah?
Hindi pa ninyo binuhat, mayroon kayong ano.
Push cart?
Mm.
Hindi, pero nung pag-angat sa truck, apat lang kami nag-angat sa truck.
Binawasan nyo ng lupa.
O, binawasan namin siya ng konting lupa. Pero ilan lang naman yung kilo nung nabawas sa lupa doon. Wala pang sampung kilo yung nabawas. Ayan. At saka ano to guys, uh, mas maliit to. Mas maganda to tingnan kasi para siyang bonsai. Tapos ang ganda pa nung variety na nilagay ni mama. Kasi maliliit yung dahon pati bulaklak niya. Ayan, no. Gusto kasi ni ma'am pare-parehas yung itsura ng kawa. Kaya ayan, nilipat namin siya. Mas maganda siya lalo tingnan kasi nga ano, ang laki ng puno tas ang laki din ng kawa. Mas maganda siya lalong tingnan ngayon. Dati kasi guys, mas maliit yung ano nito eh. Mas maliit yung kawa na pinaglagyan namin. Saan pa ba yung iba nung kay ma'am?
Nandun sa kabila, yung twenty-one G.
Meron pa siyang ano, di ba? Meron pa siyang twenty-one J na dalawa, tapos ah uh, yung ano, yung Hawaii White.
Doon sa kabila.
Ilang Hawaii White yung kay ma'am din? Dalawa din ba?
Mm.
Dalawang Hawaii White, dalawang twenty-one J. Tara, punta natin ngayon doon.
Mm.
Ayan.
Yung mga
Isa-isa lang may-ari nito guys. Ito, pati yung dilaw, pati yun. Isa lang, pati pa yung pupunta natin ngayon na ano, dalawang twenty-one J. Gusto kasi ni ma'am pagka nag-uh, bibidyo tayo, gusto natin, gusto ni ma'am na ipakita din yung kanya para updated din siya dun sa itsura ng halaman niya. Ayan guys, kaya pala busy rin pala. Ayan no. Meron na kaming kubo-kubo dito. Ayan.
May kubo-kubo na kami dito. Ah, so di pa siya tapos. Sa ako na ipapakita guys pag natapos na yan. So ngayon yan muna yung pakita natin. Ayan, oh. May tower-tower na dito si mama. <laughs> Asan na yun? Ah, ito. Dalawang twenty-one Jewel. Ito. Ito na yung twenty-one Jewel na gusto ni ma'am. Ayan oh. Ang ganda din ng puno niya. Malaki. Malaki pa sa hita ko to. Malaki pa nga yata sa ano ko. Ito pa isa. twenty-one Jewel din to guys. Ayan oh. Gustong gusto ni ma'am tong ganitong itsura na twenty-one Jewel. Kahit na ordinary lang siya. Pero kasi ano, ang ganda na tingnan pag ganito na nakapabonsai. Pag ganito guys, alagaan lang to sa dream, sa trim para hindi siya humaba. Ayan o, ito pa isa. Ayan. Tapos, dalawang ganito guys. Dalawang uh, Hawaii White. Ay ma'am, kung nanonood ka man, ang ganda ng mga Hawaii White ngayon ma'am. Kasi mas kumapal sila lalo kaysa nung huling punta nyo. Namimili na lang kami ng dalawa na sobrang kapal tapos ano, ang daming bulaklak tulad nito. Ayan o. Ang dami niyang bulaklak. Pero mas makapal yun nandito. Ito, alam ko ito yung napili niyo ma'am eh, na una. Na super kapal. Ayan o. Super kapal niya. Ayan o. So, ang dami niyang bulaklak. Ito na yung isa. Mamimili na lang kami ng isa doon na mas kakapal pa. Ayan. Ayan guys, marami na nawala dito sa mga bougainvillea natin. Ayan, tulad nito. Ito guys, ah, wala na din to, naka-reserve na rin to. Meron na rin tong down. For pick up na lang. Ito, pipick upin na lang to. Ayan o. So parang update ko lang kayo dito sa may bukid guys. Kasi nga, um, medyo pangit na dito. Kasi nga, wala na ganong mga malalaki. Ayan. Kaya kailangan magiging busy na naman kami mag, ano, mag-graft na mag-graft. Ayan, iilan-ilan na lang itong mga malalaking bougainvillea natin. Ayan, may mga bago tayo dito. Ayan. Tapos ayan pa guys, marami tayong mga bagong rootstock dito. Ayan o. May mga bago tayong rootstock. Ito guys, ready na to for ano naman to. Mga October, November pa. Medyo matagal-tagal kasi hindi naman natin kaya itong i-graft ng sabay-sabay. Ayan, hindi naman natin kayang biglaan kaya mga November pa kami magbebenta nun. Ayan, may mga bagong graft din dito. Ay, ito. Ayan. Ito pa oh. Hmm, nakalimutan na yata to ni Mama. Ang tagal na eh.
Silipin ko ito mamaya. At saka guys, ang ganda pala ngayon dito sa amin, makulimlim. Hindi maaraw. Ayan o. May mga paambon-ambon pero ano naman, okay lang naman sa bougainvillea. Ganito ang panahon guys, ang maganda mag-graft, yung ganito na makulimlim. Ayan. So ayun guys, in-update ko lang kayo, pati si ma'am, dun sa mga bougainvillea niya. Then kita-kits tayo ulit sa susunod na video guys.